Words, wagtangon sila. Um, pwede po bang matranslate in English kung ano po yung pagkakaintindi nyo sa sinabi ni Senator, ah, ni then P N P Chief Bato na wagtangon sila? Kasi ako, Bisaya po ako, and
Mister Chairman, can I interject? What's the meaning of wagtangon sila?
uh, that is what I'm uh, asking uh, Colonel uh, Jovie Espenido, uh, Mister Chair, um, kung ano po yung pagkakaintindi niya. I'm, uh, our chairman, uh, Congre- uh, Chairman Ace is also uh, fluent in Bisaya, no? So uh, pwede po ma um, elaborate kung ano po yung pagkakaintindi niyo. It doesn't, it doesn't have to be na yun yung order, pero pag sinabing wagtangon sila, ano po yung pagkakaintindi niyo, Colonel?
Your Honor, Mister Chair, ang, ang wagtangon sila parang in translation of English is eliminate, no? Eliminate or neutralize. Magkaisa lang, Your Honor, Mister Chair. Ah, eliminate and neutralize or wagtangon sila.
Thank you, Colonel. Uh, Colonel, in the last part of your um, affidavit with regards to your Ozamiz assignment, you mentioned, and in, even in your opening statement, that after uh, the Ozamiz uh, raid, nag-report po kayo, you were summoned by Major General Archie Gamboa. And in that said meeting, sinabihan po kayo that you have links with the Malaysian drug trafficking group. So, ano po ang reaction niyo nito at ano po ang implication for being linked or to be included now in the narco list?
Disappointed, Your Honor, Mister Chair. Nagtrabaho ang isang pulis ng totoo. Nagtrabaho na maigi to help, to contribute sa Philippine government as a posted war uh, against illegal drugs. Pero ganon ang mapala ba ng isang pulis? So sino man ang mga pulis na courage, courageable, na maggawa naman ng, mata, ma- na- ng mabuti, ng ganon. Kung ang mapala mo lang, ikaw pala kasali sa drug trafficking. So disappointed, grabe, Your Honor. But uh, I believe always in my God na siya lang ang may alam because yun ang kinaugalian ko. Uh, instead, pinagdasal ko sila. Nung pinagdasal ko sila, na nangyari noon, Your Honor, Mister Chair, to- sa totoo lang, na-crash yung chopper. Ah, talagang hindi naman ako may karma, pero pinapaubaya ko sa Panginoon, Your Honor, Mister Chair, that uh, in Ecclesiastes chapter twelve verse fourteen, it says there, whether we do good or bad, and even done in secret, there is a consequence. So that's what really uh, feel about sa marinig ko yung kasali ako sa Malaysian drug trafficking, Your Honor, Mister Chair.
Colonel, nung nalaman nyo na nasa listahan kayo, naniniwala ba kayo na may planong kayo naman ang i-eliminate dahil nasama na kayo sa narco list?
I admit and confirm that, Your Honor, Mister Chair, na ako talaga itarget na.
Dahil nilagay kayo sa listahan, ngayon ikaw ay, kayo po ay naging target.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
So, balik po tayo dun sa um, pananaw ni um, uh, the late Mayor Aldong na natakot siya na patayin siya dahil nandun siya sa listahan. The same sentiment na din po yung naramdaman nyo, Colonel.
Hindi, Your Honor, Mister Chair, hindi ako takot because yung kinakatakutan ko ang Panginoon lang, Your Honor, Mister Chair, sa totoo lang.
Hindi po kayo takot na patayin, pero naisip niyo po na patayin kayo.
Siguro, yeah, yes, Your Honor. When in fact, Your Honor, Mister Chair, nung ako malist sa watch list, pati bahay ko pinuntahan ng mga C I D G, pinasok para picturean lang. Yung account ko na nag-iisa lang na account ko na may fifty thousand pesos ang natira para sa enrollment ng anak ko, pinapaklose pa kasi drug lord si Espenido. Pero ganun lang ang buhay, Your Honor, Mister Chair.
Thank you, Colonel. Last two questions, Colonel. Um, ano po kaya ang dahilan? Bakit nag-order si Chief P N P Bato na i-dismantle yung drug, drug trade sa Ozamiz? Ano po yung dahilan? Dahil ba gusto niya matigil talaga yung proliferation of drugs or may ibang dahilan? Pwede niyo po masagot, uh, Colonel. Kayo po ay naging intel officer. So, um, whatever you gathered in your time as intel uh, officer and of course with your knowledge and your wisdom and sa kakayahan niyo po. So ano po yung tingin niyo? Bakit pina-eliminate yung uh, drug lord sa Ozamiz?
Your Honor, Mister Chair, dalawa lang ang pag-intindi ko. Number one, na mag-instruction sila para ako madali. No, kasi galit sila na na-disband ko si Kerwin Espinosa. Why I say this? Si Kerwin Espinosa, tao nila. Magsabi ako tao nila kasi hindi binigay sa akin. When in fact, Your Honor, Mister Chair, pinailan pa ako ng complaint ni Kerwin Espinosa sa Ombudsman. Samantala, si Kerwin, hinawakan na ng E I D G. Pagkatapos, nasuspend ako for one month for that, uh, Your, Your Honor, Mister Chair. Din, kasi nakita nila na disband si Kerwin Espinosa na tao nila, ilagay natin si Espenido sa Ozamiz para mamatay. Di, uh, siguro ang pag-isip nila, Your Honor, Mister Chair, na nag-underestimate kay Espenido, kasi si Espenido, only a lateral. Wala akong schooling ng special course. Wala akong schooling. Simple lang si Espenido, grade one, section ten lang. Pero ang pag-underestimate nila, na-accomplish ko yung uh, Espinosa Drug Groups, galit na naman sila. Bakit, Your Honor, Mister Chair? Hindi nila binigay sa akin si Ardot at saka si Nuba. When in fact, na-file natin ang complaint sa Albuera, more than forty uniform personnel na mga uh, protector. Sa kay Parojinog, hindi ako nakapag-file ni isa na protector kasi hindi nila binigay sa akin si Nuba Parojinog, maski isa lang minuto na kausapin ko at saka si Ardot Parojinog when he arrested uh, in Taiwan. Pagdating mo mismo dito sa Crame, na maghingi ako ng permission sa um, Chief P N P at the time, si Albayalde, hindi pinahintulutan ako na kausapin ko si Ardot. So, I, I, I presume, uh, siguro, sa pag-isip ko, Your Honor, Mister Chair, na tao nila yung nabangga ko. Bakit hindi nila ibigay para matapos na sana yung problema ng drug war? Kasi uh, I believe, Your Honor, Mister Chair, na kung mahuli ko buhay yung mga drug lord, sila ang magsabi kung sino ang protector nila. When Mayor Espinosa, buhay pa at the time, Your Honor, Mister Chair, nasa sa akin pa siya, yun palagi ang sinabi ni Mayor Espinosa, Sir Job, walang Espinosa, walang drug lord kung walang pagpahintulot ng pulis. Walang Parojinog kung walang pahintulot ng army. Doon nag-umpisa yung Kuratong Baleleng. So, yun ang nakita ko, Your Honor, Mister Chair, na kung ito ang, ang organized crime groups, to tell you, for my twenty-eight years in service, dito lang sa P N P, sa police lang. Kung mag, maski gusto pa ng mayor, congressman, gobernador, kung gusto pa nila, kung ang police
Pwede lang tayo ng K F C.
stand like a brave, uh, like a brave stick to implement the rule of law, walang magawa ang politisyan. Pero galing sa P N P ang drugs, ang illegal gambling, carnapping, kidnapping, galing sa P N P, Your Honor, Mister Chair. Uh, hindi ako matakot magsabi kasi alam ng mga pulis nandito kung ano ang trabaho, ano ang uh, pulis. So at least, Your Honor, Mister Chair, uh, binigyan niyo ako ng pagkakataon. At least may Panginoon ko, bahala na siya.
Okay, okay. Uh, is that your last question, Congressman Oaminal?
Uh, yes, Mister Chair. Uh, Mister Chair, um, I, I believe, I firmly believe that it is imperative for this august body to investigate further to seek the truth behind all this information we have received today um, through the statements of Colonel Jovie Espenido. And naway sa ating executive session ay mas detalyado pa po ang ma-expose ng ating resource person para matulungan ang committee na makuha natin ang katotohanan na gusto nating malaman. Maraming salamat po, Mister Chair.
Okay, thank you, Congressman Oaminal.